Yan na po yung ating kalakal, oh. 20, dalawang bandel. Tapos ari, 4, 40. Bahala na po. Yan ay magre-range ng ano eh. Ang farm gate ngayon ay 40 to 50. Ari. 40 to 50. Oh, mga 40 na lang ay di 20 kilo, 800. Tapos ay ari ano po. Ay talagang ayos po, magandang episode po ari. Ito na po yung ating gabi. Oh. Para po mahugasan. Atin pong itiraktak aray din eh. Gawa ng andito po yung pangharang eh. Gawa ko ng maaanod. Yan. Yan po yung crates. Harang po ba? Oo. Pag po kasi binuhos natin ng direkta din eh, na walang harang, hindi na po natin mahuhuli yung iba. Mawawala. Hugas kamay na lang po at gawa ng pag po biniras, baka magkatama. Maganda.
Laki oh. Pwede ito sa tulungan. Dadagdagan pa po natin ng ibang kalakal yung ating gabi. Para isang diretsuhan na po ba. Ganyan po ang ating gawa. Yan. Sipag din ang kangkong, diretso-diretso ang sibol.
By 10 pesos na po ang ano nito. Baka po pag binibenta na ng ano sa palengke ay ano, 15. 10 pesos po ang kuha sa atin ay. Siyempre po may patubo sila. Yari po. Madaan po, sinasamahan po natin ng kung ano-anong kalakal. Para po pag uwi natin, kahit pa paano, may mapepera. Po natin ito. Kamuti. Ang kapal ng kamuti ngayon.
Sa palengke po namin lahat ay nabibinta. Iya. Minsan nga lang pag tagtambak, tumatawad pa sila kung bagay marami pa pong paninda. Yun, dun po tumatawad yung mga ano. Dami. Chuchu, huwag ka dyan. Yan, bali ito po ang ating dadalhin sa palengke. Talbos, kangkong, gabi. Yeah, ay makapira ba naman tayo ng mga... Hindi ko alam kung ngayon kung magkano ang presyo ng gabi, ng ano eh. Sabi nila 40. Kung maka 20 kilo po yun. Oh. Minsan ho ay mabinta rin ng ganito. Gawa ho ng ito ang mura-mura po ba at mas marami makakakain. No? Kahit ako, halimbawa po, ang bibilhin ko ay ano, yung ganito mga talbos. Masustansya pa rin po ito. Kumpara yung mga ibang ano po na matataas ang presyo, ay talbos po naman, mataas din po naman. Kumbaga, marami po naman makakakain. Pagka ito yung, kaya minsan po mabinta rin. Ang kapal po naman ay, oh.
Dami. Nakakatuwa po, nakakalibang. Ang talbos po pati, maganda rin, oh. Magandang ano din po ito. Gawa ho ng pagkakinukuhaan mo, lalo lumalago. Ang ganda ng bawi niya. Kuhaan mo lang siya, sipagan mo lang pagkuha, mas lalo po siyang ano. Isang po yung sinatsaga natin lagi na nag-iisip tayo na sa isang araw dapat lagi may papasok na pera. Oh, maliit o malaki. Kumbaga mas maganda eh, laging meron po ba? At araw-araw po na may gumagasto tayo ay. Oh. Yan, ito na po mga kalakal natin. Oh. <laughs> Ah, ayos na rin po. Aba, taas yung gabi pa po ang ating isasama. Yan, oh. Sariwang sariwa. Lalo na ho ngayon, maulan. Talagang ito yung the best ngayon. Eh. Low maintenance pa. Aba. Yan na po yung ating kalakal, oh. 20, dalawang bundle. Tapos ari, apat, 40. Bahala na po. Yan ay magre-range ng ano eh. Ang farm gate ngayon ay 40 to 50. Ari. 40 to 50. Oh, mga 40 na lang ay di 20 kilo, 800. Tapos ay ari ano po. Ah, ay talagang ayos po, magandang episode po ari. Yan, salamat po sa inyong pagsama ano po. Ayan na po. Tayo po diretso na po nitong palengke. Biyak natin ito. Yun, ingat po ang lahat. Happy lang. Oh. Bye po.